Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang possible nga daw pong panatilihin na lamang ng Chicago Bulls si Zach LaVine ngayong off-season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang meron na naman nga daw official na pumirma na bagong player sa Los Angeles Lakers. Dahil nga mga katrops, paunti-unti nang humihina ang performance ni Zach LaVine at gusto na rin naman nga ng Chicago Bulls na simulan ang rebuilding ng kanilang lineup ay balak na nga talaga nila itong e-trade sa lalong madaling panahon. Sa katunayan, dahil nga sa pagiging desperado nga nila dito ay nakapagdesisyon na nga po ang Bulls na ibagsak na lamang ang presyo o trade value nito. Ayon nga sa ibinulgar na balita ni Bobby Marks, inalok na nga daw po nila si Zach LaVine sa iba't ibang mga kupunan kung saan sinamahan pa nga po nila ito ng isang first round draft pick upang matuloy lamang ang kanyang trade. Ngunit sa hindi nga inaasahan, wala nga ni isa mang kupunan ang nagka-interes sa pagkuha sa kanya. Sa madaling salita, mukhang wala na nga talagang market ngayon ang bukas para kay Zach LaVine. Yes, literal na pahirapan nga talaga nga ang pagpapaalis nila sa kanya ngayong off-season. Kaya as of now nga ay dalawang move na lamang ang pwede nilang gawin. Una na nga dyan ay ang pagpapatuloy ng pag-trade sa kanya sa ibang kupunan, habang pangalawa naman nga ay panatilihin na lamang ito sa kanilang lineup hanggang sa sumapit ang trade deadline sa darating na Pebrero kung saan mas malaki nga po ang kanilang tsansa na maipamigay nila ito sa ibang kupunan next year. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang meron na naman nga daw official na pumirma na bagong player sa Los Angeles Lakers. Kahit man nga busy ang front office ng Lakers sa pakikipag-trade talk sa iba't ibang mga kupunan ay hindi rin naman nga nila nakakalimutan ang pagpapapirma ng kontrata sa kanilang mga bagong manlalaro. Sa katunayan, magkasunod na nga po nilang pinapirma ng kontrata ngayong araw ang kanilang dalawang two-way player na sina Armel Traore at si Blake Hinson ngayong araw. Maliban rin naman nga dyan mga katrops, ay plano pa nga ng Lakers na kumuha at magpapirma ng mga bagong players na available ngayon sa free agency market. At ilan nga sa kanilang mga target ay ang kanilang mga datihang players na kinabibilangan nina Malik Beasley, Lonnie Walker the fourth, Markieff Morris, Tristan Thompson at maging si JaVale McGee. Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin sino nga ba sa mga ex-player ng Los Angeles Lakers ang dapat kunin ulit ng kanilang kupunan?
E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan isa-isa. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.